Hey, what's up guys? What's up mga kaaro? Na-miss ko kayong lahat by the way cause siguro mga 3 weeks or 1 month na yata tayo hindi nakapag-video or hindi nakakapag-vlog. Today, nagbabalik tayo dito kay Voge Philippines para i-present sa inyo ang isang motor na alam kong marami sa inyo ang nag-aabang. Gustong-gusto nyo to for sure, lalong-lalo na dun sa mga hindi masyadong bata na mga motorcycle enthusiast. Especially dun sa mga gustong bumili ng Harley Davidson na motor pero medyo kapos sa budget o kaya kung gusto mo lang din naman magtipid pero you would like to have a feel ng isang motor na kamukha ng isang Harley Davidson. Eh, ito na yung inaantay natin. Ipapakita na natin. First, upuan ko muna para makita nyo, no? <sighs> Siguro may mga makasampung beses ko na itong inuupuan ngayong araw na to. Hindi ako nagsasawa guys sa mga karo. Every time uupuan ko to and pinifeel ko, you know, <laughs> pagka inuupuan mo talaga, oh. Ito isang matindi. Marami akong jacket na pupwede kong gamitin na kapares nito. Kaya naman, ako super excited na etong motor na to eh ma-activate at nang mapakita natin sa inyo kung gaano talaga kaganda tumakbo at especially yung pormahan. Kasi etong motor na to, syempre, it's a mix of classic styling pero syempre, the tech that's inside this motorcycle, definitely hindi na natin basta-basta matatawaran. Sasabay ito sa mga sikat, okay? Pinapakilala natin sa inyo, ang tawag dito ng Voge ay CU525 or 525CU, kayo na bahala. But it's a 500 or 494 cc to be exact. Pareho lang naman ito ng motor nila na adventure na ginamit natin sa ating recently Boss Ironman Challenge itong 2024. Ginamit natin yung ating 525 DSX, which is an adventure bike. Ito rin ang laman ng motor nila na 525R, which is yung kanilang sport bike. 525RR pala yung sport bike at yung R, yun yung kanilang naked. So ito nga guys at mga kaaro, this is a classic looking bike. Sabi ko nga, it comes in three colors guys at mga kaaro. Pag-usapan natin ang feature or yung specs ng motor na to. Starting from the top, makikita natin dito, ayan, round yung kanyang dash. Yung ating cockpit, ganito siya. Very simple, classic ang datingan, sabi nga. So simple lang, nandyan yung mga controls dito sa left as well as on the right side. So basically dito sa right side, syempre yung starter natin, nandiyan dyan. So very simple. Hindi pa natin nakikita kung ano itsura nito pagka na-activate. Abangan natin yun guys at mga kaaro. So basically, ito yung umpisa pa lang.
Pakita natin ang motor na to because we're gonna talk about the technical details or specifications in detail soon once na mailabas natin to at para mapakita rin natin kung gaano kaganda, hopefully, na tumakbo itong motor na to. So, itong tangke nito, I believe it's, if not 15, 16, no? 15. 15, ayun. Thank you, by the way. Kasama natin ang ating kaarong si Mark dito. Siya makikita niyo dito pagka nagpunta kayo dito, no? Yung kanyang tangke, it's emblemed by this beautiful. Okay, ito, I'm not sure if it's functional, pero when it comes to the physical design, gustong-gusto ko siya because it gives that feel na talaga naka-big bike ka. Bruskong-brusko ang datingan. Kulay nito, sabi ko nga tatlo ang kulay. Ito blue, meron tong black which is matte. Yun yung nandun na dalawa. They also have the green, that's also glossy. So dalawang glossy, isang blue at isang green. Is that marine green or military green or, you know? But anyway, they have that three colors na dumating dito sa bansa. In fact, hindi pa pala nagpaparating ng pambenta rito. But you can already reserve your unit if you would like to. Pag-usapan natin ang presyo later on. It is accented again by this emblem, beautiful emblem. Marahil maitatanong nyo, asan yung dating emblem ng Voge? Well, they stamped a little different here dahil nga, syempre, yung pormahan nitong motor na to, it's a lot different to what they had in the past, alright? Or yung mga nauna. Isang gustong-gusto ko rito, guys, at mga kaaro. Eto, kitang-kita nyo to, oh. Look at that. Diba? LED yan, syempre. Actually, lahat naman ng lights nito, it's LED. You got the sides dito sa kabilaan. And then ito, this is, I believe it's plastic, but it looks really nice. Napakakintab. One thing about yung mga motorcycles ng Voge, talagang masasabi natin na magaganda na. Especially the paint quality, no? Hindi na siya matatawaran talaga. Napakagagaling mga gumagawa ng paint job nito. Babalik ko lang dito, syempre, meron siyang marker dito, kabilaan, of course, no? And then upside down forks na rin. It has ABS and TCS equipped na rin pala to. Brakes is J1. I believe they are also subsidiary ng Brembo, so napakaganda. It's liquid cooled, as you can see right there. There is the radiator. We can also see na dalawa dito, which means that it is twin or parallel twin. That gives 46.9 horsepower if I'm not mistaken. We're gonna talk about the details very, very soon, just like I said, no guys, at mga kaaro. Pagdating, balik natin ng konti dito, ating cameraman Mark, yung kanyang harap, this is a 130/90 16. Brand is Helios. Yan, yung kanyang palang rotor disc, as you can see, napakalaki. It's single, but I believe that is more than enough. Kasi itong motor na to, ang balita ko, tumatakbo na rin ng 160 kilometers, at least on paper. But we're gonna try that. Tignan natin, patunayan natin and if yan ay may katotohanan pagka na-try natin. Look at that. Tignan nyo naman to, oh. Napakaganda ng core niya, oh. Okay, ito yung kanyang makina, engine block of course. Plastic quality, paparinig ko sa inyo ng konti.
Hindi na siya, napakaganda na. The chassis, I'm not sure kung anong basis nito. Soon, pag-usapan din natin yan. As you can see right here, here is the branding or yung basically yung variant niya, which is CU525. Siyempre, it is cruiser. So medyo, ang itsurahan natin dito, nakaganon. Ayan, no, nakaganyan tayo guys sa mga kaaro. Kita mo naman, oh. Isang gustong, oh, since nakaupo ako dito, I stand 5'4". Ang tansya ko dito, kahit ikaw ay 5 flat lang, pwedeng-pwede ka rito. Kasi I'm flat, but super flat, para naka-fold pa ng konti, as you can see, yung tuhod ko. Okay? Inilayo ko na nga yan eh. Hindi ko pa nga nilapit eh. Pagka nilapit ko pa yan, oh, wala na, fold na fold na. 5'4", di ba? Kaya kahit 5 flat, walang problema. It's very light because this weighs, if I'm not mistaken, 186? 176, 178. Napakagaan nitong motor na to guys at mga kaaro. So, wet siguro, sabihin mo na mga 186, mga ganyan, or 180 plus to 190 with fuel. But yeah, ganyan ang pormahan natin. Okay? Kung ang pormahan mong mga Cardo Dalisay, <laughs> eh, alam mo na. Ito na ang para sa'yo guys at mga kaaro. Okay, isang gustong-gusto ko rito, tignan nyo naman yung seats nyo, oh. Tawag dito, it's pressed definitely, no? Pagka inupuan mo siya, ang ganda ng feel because, as you can see, palapad. So, salong-salo yung puwet mo. Kahit na medyo mataba pa ang puwet mo dyan, pwedeng-pwede ka dyan. And not only that, kasi even your pillion, pag upo ng ganyan dyan, no? Yung pillion mo nga, halos abot eh, oh. Oh, oh. Oh, diba? Chill. Ganyan siya. Pakita natin. Oh, kita nyo eh? Oh, oh. Pagdating sa likod guys sa mga kaaro, ang kanyang gulong naman, this is 150 80 16. Sa pormahan, napakaganda rin. Kinda look like the Michelin na, anong tawag dito? Basta nakalimutan ko, yung pattern. Syempre, this is cruiser and I believe kadalasan cruiser ngayon, they are already belt type. So pakita natin, naka-belt yan, syempre guys. At mga kaaro, as you can see, ayan. Oh, and then syempre, marker dito. Yung kanyang likod din, as you can see, ang ganda ng profile niya sa likod, oh. Bruskong brusko. Pagka ito, nakasakay kang gano'n, oh. Come on! Oh, so imaginein mo, yung chicks mo nandyan, oh. Ay, nako. Patay ka pagka may asawa ka dito. Ay, nako, wag na nga lang tayo pupunta sa usapang ganyan. <laughs> Yeah, pretty much. Syempre, yung kanyang tambucho, ganyan na itsura, dalawa ang output as you can see. Eto nga pala, for now, they're initially offering it for, kano? 350,000. Introductory price. Kumbaga, unahan to guys at mga kaaro because that might change. Sabihin niyan, baka yung unang batch nasa ganyang presyo. So kung kayo may desire na bumili ng gantong klaseng motor, magpa-reserve kayo maaga because we don't know what's gonna happen after a few weeks. Again, for 350, para sa akin, napakasulit na nito, napakagandang motor. We are going to test it out very, very soon para malaman natin kung ano ba talaga ibubuga nitong motor. Bukod sa poging-pogi lang, at siguradong poging-pogi ka rin dito. Di ba? Anyway, that's it for this video guys. Sa mga kaaro, abangan nyo yung isang video natin. Ito naman, papakita natin. Ayun na. Ganda niyan. Woo! Ay, nako.
Ayun no, ang sarap mag-shift ng gano'n no. Oh, dinig mo yun? Ay, lambot naman ng clutch nito. <laughs> Wala na. Gastusan na to. Pahing kontrata.